Disclaimer, ang video na ito ay para lamang sa impormasyon at kaalaman. Hindi ako doktor o eksperto. Kung may sintomas o medical na katanungan, mas mabuting kumonsulta sa lisensyadong doktor o health professional. Alam mo ba, ilang dekada na ang lumipas mula ng unang matuklasan ng HIV at AIDS. Sa simula, itinuturing itong sentensya ng kamatayan. Maraming nawala, pamilya, kaibigan, mga pangarap. Pero ngayon, isang malaking tanong ang bumabagabag sa marami: natagpuan na nga ang sagot sa AIDS. Noong mga nakaraang taon, napakaraming breakthroughs ang naiulat. Isa na rito ang isang bagong gamot mula sa Amerika na tinatawag na Lenacapavir. Hindi ito tulad ng dating gamot na kailangang araw-araw iniinom. Ang Lenacapavir ay injectable at tinitingnan ngayon bilang long-acting IV treatment na pwedeng inject tuwing 6 na buwan lang. O dalawang beses lang sa isang taon. Ayon sa ulat ng US FDA at iba pang international health bodies, ang Lenacapavir ay may potensyal na maging game changer para sa mga taong may HIV, lalo na yung mga hindi tinitibag ng ibang gamot. May kilala akong isang OFW na nahirapang tanggapin ang kanyang kalagayan. Ngunit nang malaman niya na may mga bagong gamot na, nabuhayan siya ng loob. Hindi man ito direktang lunas sa AIDS, pero ito ang humahadlang sa virus na tuluyang bumagsak ang immune system. At yan ang punto kung bakit napakahalaga ng mga bagong gamot tulad nito. Ibig bang sabihin nito ay may lunas na sa AIDS? Ang totoo, wala pa ring ganap na lunas. Pero ang sagot ay unti-unti nang nahahanap. Dahil sa mga bagong gamot, ang HIV ay hindi na sentensya ng kamatayan. Nagiging manageable na ito, katulad ng diabetes o high blood pressure. At kung maagapan, hindi na nauwi sa AIDS. Kaya napakahalaga ng kaalaman, ng testing, ng pag-inom ng gamot, at higit sa lahat, ang pagtigil sa diskriminasyon. Hindi mo kailangang matakot. Hindi mo kailangang mahiya. Dahil ang kaalaman ang unang hakbang patungo sa kaligtasan. At habang patuloy ang siyensya, baka balang araw, ang tanong na may gamot na ba sa AIDS ay maging isang simpleng tanong na lang sa kasaysayan. Please like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang impormasyong makakatulong sa iyo at sa inyong pamilya.